Yan, isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Narito po kami ngayon sa Provincial Hospital. Yan, kung saan po ay bisitahin ko po si yung nanay ko na na-confine po siya kaya gawa po ng high blood. Yan, kasama ko po si Rubelyn tapos si Reggie. Yan, grabe po yung problema ko ngayon na pinagdadaanan. Hindi pa po na ililibing yung stepfather ko. Yan naman po nanay ko ang nasa ospital. Kahapon po, maghapon, tulog po siya. Sana makarecover yung agad yung nanay ko. Nakakawa din po yung sitwasyon niya, kaiisip. Sa kabila po ng pinagdadaanan din po siyang sakit na colon cancer. Sana kasama po ninyo mga kabente, mga kalingap, sa mga dasal po ninyo yung nanay ko. Si nanay ko po ay 67 years old. Reggie, okay lang si Rubelyn magbisita sa hospital, ano?
Oo.
Okay lang ano? Nag-request din po si Rubelyn na gusto makita yung nanay ko kasi nung nakaraan nakakausap-usap din ni Rubelyn si nanay ko. Kaya nalungkot po siya nung malaman po niya na nasa hospital po yung nanay ko. Sila Casey at Jigs, pauwi na po sa San Isidro. Mauwi na din po sila sa Kanapawan. Maraming salamat sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel. Yan po mga kalingap, mga kabansi na nanay ko. Ang pinapamay ni Rubelyn ng ano. Ano yung pinapamoy?
Maayos lang ano.
Para maayos ang pag-ingay. Ano yung reseta?
Hindi, yung isa yung ginagawa niya.
Ah, yung ginagawa ni Mama pag nahirapan siya mag-inga, pag nahilo.
Nahihilo. Pag nahihilo.
Okay na yun, Rubelyn. Grabe, malaga talaga ito si Rubelyn.
Pag ano nga yung kahapon ay
Hinanap niya ng Rubelyn ni Mama. Idol ka niyan. Mama, nandiyan si Rubelyn. Ma. Ma.
Pagod na pagod yan. Gawa ng ilang gabi po yung ano, lamay po ng stepfather ko nagbabantay. Inano po siya ng high blood. Buti nga nagbalik-balik ano.
Kasi di pa siya pwedeng kumain.
Hindi pa siya pwedeng kumain. Ito po yung
Kahit yung pinabili kong gatas, hindi pa pwede.
hipag ko po ito, asawa po ng kuya ko, si Maribel. Yan, salamat sa iyo kasi pinano pati niya yung ano, flight niya. Pinuspon niya para lang bantayan si mama. Napakabait talagang itong manugang itong ano, hipag ano, yung hipag ko. Ito po yung paboritong manugang ni mama, si Maribel. Ma, si Kuya John, mapunta daw mamaya. Magpagaling ka, ma. Ma, mapagawa pa tayong tindahan doon sa harapan para may libangan ka. Ma, oh, very good. Ang grabe ang pagod. Kaya po nandito sa labas, gawa po ng ano, inaayos po kasi yung ospital, saka mas ma-presko po dito sa labas, kaya mas ginusto po namin dito na ano, ilagay yung nanay namin. Oo. Okay, kailan ang libing?
Sabi ni ate, ang available daw, ano, Huwebes.
Huwebes?
Saka tinanong namin si mama kung kailan daw ililibing. Sabi niya, mga Miyerkules daw.
Ah, Miyerkules. Hindi sa susunod na semana pa yun. Anong araw pa lang ngayon? Anong araw pa lang ngayon? Friday pa lang ngayon. Grabe, wala na tayong pera, kaperahan.
Sabi daw, ano daw, tuturukan na ng, ano, formalin.
Madagdag, 5,000.
5,000 daw.
Ha?
5K.
5,000. Madam. Madam, baka naman 5K lang. Pwede ka man mag-advance sa amo mo. 5K. Ang problema, ka-advance mo, di ka na pina-flight. Ano, Reggie, si Reggie po ay, ano po ito, dating OFW. Tagapaligo po ito ng camel. Dating OFW din yan. Reggie, saan bansa ka? Ha? Dubai. Dubai daw ito.
Hindi ibig sabihin, hindi siya si Ann Cortez.
Hindi, nagtingin nga. Hindi siya si Ann Cortez. Pa-injection din kami, Marvic, sa ano? Kanina. Grabe po yung pasyente dito ngayon. Kahit po sa hallway may mga pasyente. Karamihan po ay ano, high blood. Uso po ang high blood ngayon. Yung pong iba po ay mga mainitin ang ulo. Di ba, Marvic, ano? Uso ang high blood. Buti di ka na high blood. Di man.
Na-high blood ako kay ano.
Ah, kay Kuya Jerry. Ibang high blood yun. Ma, nagkain ka na, ma? Ma? Nagkain ka na? Ay, bawal pa na ito magkain, ano?
Bawal daw.
May na kasuyero.
Hintayin daw mag-round yung doktor.
Ha?
Hintayin daw mag-round yung doktor.
Ah, hintayin yung magkaroon yung doktor. Saka malalaman kung pwede nang pakainin.
Kahit mag-inom ng tubig, bawal.
Ah, bawal yung mag-inom ng tubig. Ma, magpagaling ka. Ma.
Sinusuka daw ay.
Ma. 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 Magpagaling ka. Mapagawa pa tayong tindahan dun sa harapan nyo para may libangan ka. And maraming salamat dito sa kapatid kong bunso. Una, siya din ang nag-alaga dun kay sa father ko. Nagbantay sa ospital. Ngayon, si mama naman. Kaya ayos ka lang, Toy. Baka ikaw naman ang mag-ano, ospital.
Kakayanin para kila mama.
Reggie, yung nakaraan ni Reggie, nagbagsak ang potassium nito. Potassium ano?
Tapos bawal din ako magpuyat.
Bawal yung magpuyat.
Pero okay yung saging.
Saba.
Sadya mo na ito.
Saan siya?
Magkain ka sa labas pag nagutom ka.
Ah.
May ka nang bahala muna. Atatid ko lang sila Reggie at si Rubelyn, ha?
Sige kuya. Ingat kayo.
Sige. Sa sunod na lang tayo, ano, pag natapos ang mga problema natin, sa ano tayo ma-vlog, ano?
Hmm.
Sige. So, pantay mo siya, ama. Sige. Grabe, may mga ano pa dito. Mga money di. Yan, Reggie, salamat sa inyo, ha. Wala pa akong tulog. Ilang araw na akong walang tulog. Yan, sana makayana, sana hindi ako magkasakit. Mapunta ako dun sa lamay, asikasuhin ko po yung mga dapat pong asikasuhin. Baka wala nang pagkain doon. Sa ano pa po pala? Next week pang ano, living is naka-schedule.
Madagdag pala ng ano, ng gamot sa ano yung matuturukan ulit ano?
Oo.
Yung bangkay ng ano?
Kasi 5 days pa.
5 days pa. Matagal-tagal pa palang ano. Ano po mga kalingap, mga kabente, narito po kami sa isang kainan sa bayan ng Talisay. Nagkain muna po kami. Ruby, ayos ka lang?
Oo.
Kanin pa.
Kaya,
Ikaw, Reggie. Bawal ka, Ruby, ng soft drinks. Ano lang sa'yo, ng tubig-tubig ka lang. O, baso. Sarap ng tapa. Tapos may ano po, leche flan, paborito ni Rubelyn. Yan po mga kalingap, mga kabente. Matapos lang po ng injection nila Rubelyn. Yan, sinaglitan ko po yung nanay ko dito sa Provincial Hospital. Yan, grabe po yung pinagdadaanan ko ngayon. Yan, kailangan ko po ng inyong dasal sa aking nanay. Yan, katapos lang po na pagkakamatay lang po ng stepfather ko. At nakaburol po sa Barangay San Isidro. Ngayon naman po ay yung nanay naman po namin, yung dinala po dito sa ospital. Inabot po siya ng high blood. Sana gumaling siya at makarecover agad. Yan, hinihingi ko po ang inyong dasal, panalangin na sana gumaling po yung aking nanay. Nanay ko po ay na-diagnose po nung nakaraang 2 years ago ng colon cancer. Sana po makarecover agad at makasama po namin ng mahabang panahon. Siya lang din yung lakas namin para labanan po yung mga pagsubok na dumarating sa aming buhay. Yan po mga kalingap, maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aming YouTube, sa aking YouTube channel, sa mga hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-subscribe po Mr. Bente Boy Vlog. Maraming po salamat. God bless po sa inyong lahat.